Makikita po natin si Sir Charles na kapatid po nung inimbita sa birthday na sinaktan po, sinampal at kinakapkapan ho at hinaharas po. Pilit pong hinaharas po at makikita po natin dyan na si Sir Charles po ay niyakap po ng mahigpit at pinipwersa po. And yan po, may tinitignan po sa bulsa. And ayan naman po si
Ako po yun, ako po.
Sir Charles po, sinampal po ni pulis at tinadyakan po at tinutukan ng baril. At yung nakablock naman po, attorney, eh, yun po yung kapatid po ni pulis.
Alright, magandang hapon, Mr. Charles at Mr. Hemnoli. Sige, dun sa napanood natin, no, ano bang, pwede ba kayo magkwento ng kaunti? No? Kasi yun nga, ang video hindi laging sakop lahat ng insidente. So, ano yung mga nangyari bago nung napanood natin na video? At bakit nangyari yung napanood natin sa video?
Ako po, nagsumbong lang po yung kapatid ko sa akin. Di po kasama ako sa inuman nila ng birthday po nito. Tapos, tumakbo po yung kapatid ko. Sabi ko, bakit ka tumatakbo? Kasi yan pala ako ni Sir, si RM. Nasaan nga ako? Kumpare ko po yun, kaya hindi po ako natakot magpunta na ano, ninong po ng anak ko yun eh. Nagulat na lang po ako paglapit ko sa kanya, pre, bakit mo sinampal yung kapatid ko ako? 17 years old pa lang to, yung ako, yung kapatid ko. Tapos paglapit niya po sa akin, bigla na lang po niya akong sinampal din. Isa ka pa eh, ginanon niya po ako. Tapos sabay tadyak.
Yun yung napanood natin.
Yun po, yung ginawa niya sa akin.
Yun na. Okay. Nakainom ba si...
Sobra po, lasing po.
Okay.
Tapos pagdating po namin sa may barangay, kung ano-ano po sinasabi sa akin. Kahit sino kayo na ba magsumbong. Kung sabi niya gano'n sa akin, tignan natin. Bobo ka naman, wala kang alam sa batas, gano'n. So, gano'n.
Okay. Pero ayon sa kapatid mo, bakit kaya nangyari yung nakausap mo ba yung kapatid mo? Bakit nagkainitan, nagkagirian nung simula?
Hindi nga po lumalabas ng bahay, sir eh. Natatakot po eh.
Okay. Yes.
Attorney, maputol ko. Si sir po ang nagbe-birthday nung time na yun. Sila po yung magkakasama na nagiinom po nung kapatid.
Okay. Si Sir Hemnoli.
Opo, opo.
Tama.
Tama. So, ikaw yung nagsiselebrate, kasama mo yung patrolman.
Opo. Opo.
Hindi, yung kapatid po ng
Okay.
Kapatid po ng patrolman yung
patrolman.
Kapatid ng patrolman.
kasama.
Pero yung patrolman, wala doon.
Wala po.
Wala po doon.
Okay.
Bigla po siyang dumating. Papauwi na po kami noon eh. Nangyari po yun. Hatid na po ako ng pinsan ko.
Okay.
Abay sabi, wala daw tatakbo. Kasi inimbita ko po yung kapatid niya. Uminom. Pinapauwi na po siya ng tatay at nanay niya.
Okay.
Ayaw po ng anak niya na umuwi.
Tapos, papauwi na po ako nun. Hatid na po dapat ako ng pinsan ko. Biglang dumating yung patrolman na yun. Wala tatakbo na ano.
Okay.
Bigla po siya sinampal nung unang-una. Siya po yung unang-una sa video po, yung unang-unang pagbaba po sa motor ng pulis, yung patrolman, bigla na lang po siyang, siya kagad po sinampal eh.
Out of the blue. Ibig sabihin, parang biglaan na lang, no?
Bigla po, bigla yung pagbarada niya na po sa mismong lugar ng kanto ng lugar namin.
Walang...
Pagbaba niya, eh, siya kagad kinompronta, sabay sinampal agad ng gano'n. Nakbayan pa po ng gano'n eh.
Okay. Sige, ngayon na narinig natin yung kwento ninyo, no?
Opo.
Nasa kabilang linya natin si yung inyong nirereklamo, si Patrolman Romel.
Opo.
Magandang hapon po, Sir Romel.
Magandang hapon po.
Magandang hapon po. Narinig nyo naman po siguro yung pagkikwento kanina, no? Nung complainant dito, si Sir Charles at Hemnoli. Ano ho kayang masasabi nyo sa insidente na may video dun sa nangyari? CCTV. Palagay ko CCTV, ano?
Opo.
Oo.
Ang nangyari po kasi niyan po nung madaling araw na po yun. Pagdating ko po doon, mga hindi ko naman po sila nakaktuwa na mismo nagtsotsyongka, pero yung amoy po, andun po, amoy na amoy po.
Okay.
Opo, marijuana po.
Oops, sorry.
Tapos po, si Charles po, yung ano, tinanong ko po siya kung nasan po yung tube. Ang sinabi niya po, nabasag na po.
Mm-hmm. Okay, tapos ano hong ginawa ninyo? Kasi dun sa video nakita nyo naman, no? Hindi naman natin madideny yung pangyayari dun sa video. Bakit nag-lead doon sa nakita natin yung pagkapkap, no?
Opo.
Yes po.
Yung paghawak ninyo sa likuran, may
Opo, sir. Opo, kinakapkap ko po eh.
tila paghampas ho ng kamay, tas may tadyak, no? Among others na nakita natin.
Opo.
Tsaka may baril ba nalabas?
Opo.
Wala naman.
Meron po, meron po.
Meron.
Pinutok po.
O yun. So, bakit ho naging ganun, Sir Romel, kung pwede naman natin sila i-accost ng maayos, no?
Yung ano po, sir, yung hindi ko naman po nilabas yung baril ko. Basta nakasukbit lang po.
Apo. Pero hindi ho,
Ayun po, kasi, ano po, kasi po, kilala ko po talaga sila.
oo nga po,
Kumbaga po, eh, mga ano po sa amin yan eh. Kaya, yung ano po kasi, kumbaga yung kilos ko lang po na, yung mga nagmamariwana pala kayo dito.
tsaka tropa daw kayo eh.
Opo,
Pre, nakita mo pala yung mga bata na
Kumpare.
opo.
nagganyan. Bakit pulis ka pre, pwede mo damputin agad yan. Nakita mo palang nagbibisyo, di ba?
Hindi, ang naisip ko kasi nga si Papoy din.
Saka pa yung mga, ano mo sa akin pre, pag bala kita kausapin lang eh.
Ay, mabait sa akin yung si Papoy.
Ninong ka ng anak ko pre, bakit ginawa mo sa akin yung ganun? Kakausapin lang kita, bigla mo akong sampalin, isa ka pa eh.
Si Charles po. Si Charles po,
Tapos bigla mo akong, Charles
Kevin
nagkaayos na po kami yan sa may
po.
Cosme.
Charles po.
station 2 eh.
Opo.
Na ano, sorry, pakiulit, Sir Romel, nagkausap kayo?
Opo, nung madaling araw na rin po na yun, nagpunta po kami sa police station Masambong. Nagkausap na po kami. Bali, na-turn over na po. Meron na pong kasunduan na okay na po kami. Hindi na rin po sila magreklamo.
Wala akong ano, wala akong na ano, ganun pre. Na okay lang sa akin yung gano'n, na ganunin mo ako.
May pinirmahan ba kayo, Charles?
Sino po ba to? Sino po ba? Meron po kami pinirmahan po sa police station.
Si Charles Garzo yung iyong kausap.
Wala po.
No, kumpare mo daw.
Opo, si Charles.
Oo.
Opo, okay na po kami. Si Papoy ba?
Eh, Cosme.
Sino si Papoy?
Yung kapatid ko po yun eh.
Yung kapatid. Kapatid mo si Papoy.
Opo, yung kapatid ko po yun.
Oo.
Opo, ayun po. Ito si Kevin, si Kevin pala, Kevin.
Mm.
Sorry, sino ba si Kevin? Yung...
Palayaw niyo ho, sir.
Siya po, Charles Kevin po ako eh.
Okay, kasi kanina ko pa hinanap si Kevin eh. Sabi ko, sino ba si Kevin?
Opo.
<laughs> Okay, so Kevin din ang pangalan mo, Charles.
Opo.
Okay, sige. Si Kevin, no? Gawin natin. Sabi ni Patrolman Romel, Kevin, nagkaayos na daw kayo sa station.
Hindi pa po may nagkakayos.
Ang bali nakaayos ko po pala yung kapatid niya. Ito po. Opo.
Sasama niya nga po sa Boracay eh. Dalhin niya po sa Boracay.
Oo po ba?
Okay lang kayo puntang Boracay. Ngayon, okay.
Yun po yung offer niya eh.
Eh, syempre, settlement eh, ano. Ngayon, ang tanong natin dito kay Kevin, ikaw, no? Sa inyong dalawa, Jamnoli, ano ang nakapag-usap na sila ng kapatid mo? Ngayon, sa inyong dalawa naman, may
Ako po, hindi ko po i-atras. Sige, kung ano po dapat. Yun po.
walang puwang na para mag-usap kayo kasi magkumpare kayo eh.
Wala po. Yung ginawa po sa akin, hindi, parang tingin niya po sa akin nung gabi na yun, yung pulang-pula yung mata niya na.
Lasing po ba si patrolman?
Sobra po. Wala sing. Yung tingin niya sa akin na gano'n na sampalin ako bigla ng, baka hindi na kumpare tingin niya sa akin nun, sir.
Okay. Pero ikaw,
Tapos sipain niya. Kakamay niya ako. Hindi na kumpare tingin niya sa akin nun.
sabi Patrolman Romel, nakainom daw kayo.
Opo, nakainom po ako ng gabi na yun.
Well, pero sa inyo, Patrolman Romel, pwede naman tayo open kayo na makipag-settle. Pwede nyo sila isama sa Boracay.
Opo, sana po, sana po.
Sana, no? Pero dito sa inyong partido, kay Kevin tsaka kay Hemnoli.
Hindi po ako. Hindi po namin yan.
Okay. Pero dun sa station na sinasabi ni Patrolman Romel, wala ka. Yung kapatid mo lang. Nandun ka rin.
Opo. Yung ano, si kapatid ko lang po.
Ah, yun nagkaayos sila.
Mm.
Okay. Police Colonel Cesar Herente, Chief of Police of Mandaluyong PNP.
Nete.
Sir Cesar, magandang hapon po. Police Colonel.
Sir Paul, good afternoon po sa inyong lahat.
Magandang hapon din po.
Sa mga tagapakinig at from Mandaluyong po, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po at sana'y mabuti kayong kalagayan. Narinig nyo na po yung pag-uusap kanina, no?
Opo, sir, opo.
Nagdumulog na daw sila sa pero station lang yon, hindi sa office ni Police Colonel Herente.
Hindi po.
Hindi.
Sa Quezon City po ito.
Sa Quezon City po yun.
Yes po. Pero po ang ating pong patrolman na si Sir Romel po ay under po ng Mandaluyong Police Station po.
Yan.
Pero yung insidente nangyari sa Quezon City.
Yes po, attorney.
Sa Quezon City po.
Sorry, okay. Police Colonel Herente, magandang hapon ulit. Ano ho kaya ang pwede nating
Yes, sir. Yes, sir. Sir Paul, opo, opo.
gabay?
Naitawag ito sa akin actually ni ng mismong regional director natin.
Mm. Mm.
At ito napag-alaman natin, ngayon lang po naman po namin ito nalaman. At binerify ko yung pangalan na Romel Rodriguez, allegedly Romel Rodriguez. Ay ito nga ay naka-assign dito sa amin, sa Substation 4.
Mm. Mm.
So agad kong itinawag ito kasi ang Mandaluyong po ay may siyam na substation.
Mm.
So ang si Patrolman Romel Rodriguez ay membro nga ng Mandaluyong Police Station.
Mhm.
At ito ay nakatalaga bilang panggabi, no? Panggabi siya, admin, beat patroller. Ito yung nagpapatrolya, admin sa Station 4.
Opo.
Tinawag ko ngayon yung station commander doon, si Captain Michael Esmeralda. At sa ganang amin naman po, sir, hindi po natin tinotolerate ang mga to. At tinawag niya kaagad at nandito ngayon sa istasyon si Captain Esmeralda, yung hepe niya.
Mm.
At ako bilang chief of police ay pina-confiscate ko, pinasurrender ko yung kanyang baril.
Okay.
Salamat po.
At nirelieve po natin kaagad siya. At ito po ay kakasuhan po natin ito, mag-undergo po siya ng pre-charge investigation. At hindi po siya makakaalis, dito lang po siya sa istasyon.
Mhm.
Parang restricted custody siya at magkakaroon siya ng kaso.
Salamat.
Mhm.
Kahit maayos man yan dyan, nagkaayos sila, iba na po ang pulis ngayon, sir. Hindi na po natin tinutolerate ang mga ganitong actions kasi ito po ay nakakasira, lalo pat paggamit ng baril na ang baril ay isang delikadong armas. Kaya maganda, maraming salamat po sa programang ito na nakakarating ang mga impormasyon kasi hindi namin alam mga pulis namin na nasa ibang lugar pala at may ginagawa.
Oh.
Mhm.
At napakinggan ko yung kanilang bersyon sa bawat isa na ang pulis natin eh, ang pulis Mandaluyong na to, na si Rodrigo, at ay taga Paltok, Quezon City siya.
Mm.
Mm.
Yung kapatid niya ay napag-alaman niyang nasa sa birthday yata at naamoy niya na parang gumagamit ng ipinagbabawal na gamot, yung marijuana.
Mm.
At sa kanyang bersyon, sa pagkasabi sa amin, eh gusto lang niyang bigyan ng leksyon at ayaw niya ng mga ganon dahil nga alam mo naman na bawal yan.
Mhm.
Kaya sa kanyang galit, eh, emosyon, ang kapatid niya ay gumagamit din. Eh, kahit kapatid niya, sinaktan na rin niya, pati ano. Kaya yun lang nangyari, yun ang version niya. At narinig ko naman at pag ganyan po, sir, at ano namin is immediately po, sir, nire-relieve po natin yan at imbestigahan po natin.
Opo, salamat po sa agarang aksyon, no? Kasi syempre, lahat naman may due process.
Opo, sir, opo. Talagang hindi po natin tinotolerate ito.
Opo.
At maganda po ang mga programang ito at sa serbisyong nagkakaisa na iko-correct natin ang mga undisciplined police personnel, sir.
Ngayon, may nagtanong sa ating netizen, no, dito sa complainants natin. Papayag ba kayo magpa-drug test? Dahil yun ang aligasyon ni Patrolman Romel, kaya na-trigger yung kanyang pagkilos.
Ako po, papayag. Ako po, papayag po ako.
Ah, papayag kayo pareho.
Papayag po ako.
Okay. Ikaw din, Jemnoli, papayag ka ba?
Sige po.
I think pwede nating ma-refer kayo sa agarang drug test.
Opo, pwede po.
Sige po.
Ikaw, sir. Yes.
Sige po.
Sige daw po.
Payag din. Okay, kasi magiging parte naman yan ng ano, no? Parte ng evidence.
Opo.
Syempre, si Patrolman Romel is may rights din. Pareho kayo, no?
Opo.
Pareho kayo, laging ganun, no? Parehong may sabi niya, sabi ninyo. Tapos doon na lang natin malalaman sa investigasyon. Kaya magandang nabanggit sa atin ni Chief of Police Herente, no? Doon sa agarang aksyon na tututukan nila yung pangyayari. Okay, salamat po Police Colonel Herente at sa inyong agarang aksyon.
Maraming maraming salamat din po at sa tulong po ninyo ay kayo po ay nagiging mata at tenga ng aming sambanang sambayanan para sa maging mabuti po ang imahe ng aming mga kapulisan, sir.
Salamat po at lagi nating ka-work ang ating mga kapulisan, no? And we support din.
Salamat po.
Salamat po.
And attorney, andito rin po, makakausap din po natin si Police Colonel Celso Rodriguez ng Chief Regional Investigation and Detective Management Division po, NCRPO. Nasa linya po natin. Colonel Rodriguez, magandang hapon po.
Yes, magandang hapon din.
Magandang hapon po. Salamat po Colonel Rodriguez, no, sa pag-take ng.
Yes, sir, magandang hapon po sa lahat ng inyong mga taga-subaybay.
Opo. Opo, I'm sure narinig nyo rin po yung pagdidiskurso ng mga partido kanina.
Yes, sir.
On your end po kaya, sir, ano ang is there anything na action na required from our office or yun na yung action ng Chief of Police sa Mandaluyong PNP? Ano po kaya?
Unang-una, no, as usual, tulad ng palaging sinasabi ng ating butihing Regional Director ng National Capital Region Police Office, Police Major General Edgar Alan Omas Okubo, na bukas ang ating opisina 24 oras para sa lahat ng mga nangangailangan ng tulong, lalo na mga biktima ng krimen o inaabuso ng mga kapulisan natin. So kung ito ay alam naman natin kung meron ka misconduct on the part of our police personnel or conduct unbecoming, no? Ito ay pwedeng idulog sa amin na para masampahan natin ng administrative charges, no? Ang ating kapulisan. So magkakandak tayo ng Pre-charge evaluation and investigation. And then para bigyan naman siya ng due process, ipo-forward natin sa summary hearing proceeding para antayin natin yung summary hearing officer kung ano yung kanyang ire-recommend para dito sa police natin na nagkamali, no? So kung ano man yung pagkakamali niya ay kailangan niyang panagutan dahil ang pulis dapat ay hindi nang aabuso, ay hindi gumagawa ng anumang kamalian, bagkus ito ay manilbihan ng buong puso at buong kakayahan sa sambayanan.
Maraming salamat po, Police Colonel. No? Napakaganda ng inyong sinabi. Dito sa ating Kevin and Jim Noli, pwede ho ba namin silang pasamahan sa inyong tanggapan para i-pursue yung kanilang gustong i-pursue, no?
Yes, sir. Tulad na nabanggit ko, bukas ang ating opisina, 24 oras.
That's good.
All the way, sasamahan namin yan kung gusto mag-file ng criminal charges, no? Ang criminal complaint, sasamahan natin sa police station at administrative naman, sinisigurado namin na makukuha niya ang anumang dapat na makuha niya para maparusahan itong police natin na nagkamali.
Sige, maraming salamat po, Police Colonel. We look forward to your very kind assistance. Salamat po and we will have yung aming complainants, no?
Yes, sir. Yes, sir. In behalf of our Regional Director, Police Major General Edgar Alan Okubo, ito ay gusto niya na ang NCRPO, ang kapulisan ay nilalapitan ng mga tao, hindi nilalayuan dahil sa ginagawa nitong kasamaan. Na dapat nandyan lagi siya, visible, para handang tumulong, no? Handang lapitan siya ng mga tao na nangangailangan, hindi yung aabusuhin ang mga tao.
Salamat po.
Tayo magpasalamat, yes, magpasalamat tayo.
Salamat, salamat po.
Kaya nga ibinababa ng ating Regional Director ang sa pamagitan ng Revitalize sa Police sa Barangay ang ating mga kapulisan upang makuha natin ang loob ng mga tao at manumbalik, no, ang tiwala nila sa hindi lamang sa NCRPO kundi sa buong Philippine National Police.
Opo, salamat po. Sige po, Police Colonel, no? We will, at this point, siguro we will ask Patrolman Romel kung nandyan pa ho kayo. Any final words dito sa dalawa nating complainant? Baka may gusto ka lang sabihin. Sige po, go ahead po, sir.
Okay, yung dalawang complainant natin, pumunta lamang kayo sa amin, no? Handa namin kayong tulungan. Sisiguraduhin namin ang tulong ay ibibigay namin sa inyo. No? Huwag kayong matakot, no? Wala kayong dapat katakutan dahil yung mga pulis namin na yan ay kami din ang babanggain niya kung sakaling tatakutin kayo. Kaya kayo, yung mga biktima ay Huwag kayong matakot. Pumunta kayo sa amin at tutulungan namin kayo.
Maraming po salamat.
Salamat po. Thank you so much, Police Colonel Rodriguez. Maraming salamat po.
Maraming salamat din po, sir.
Opo.
Sa tiwala.
Thank you.
Thank you so much po.
At nandiyan pa ho kayo, Sir Romel?
Andito pa po.
Opo, siguro ho at this time, no, we'll give you some moments, no, para makausap po yung dalawa. And of course, nakikilala nyo naman ho, Sir Romel, na syempre may pareho kayong may karapatan, no? Lagi ko nga sinasabi, due process ho yan eh. No? Dadaan din kayo sa proseso, sila din naman ho. So baka ho at this point, baka meron lang kayong gustong masabi kasi magkumpare ho kayo eh. So magkaibigan ho kayo, inaanak nyo po yung anak ni Kevin.
Yung anak ko po.
So I would assume na talagang matalik na magkaibigan ho kayo talaga. Sige po, go ahead, Sir Romel.
Ano, pre Kevin, yung ano lang naman nangyari, eh dala lang naman yun. Eh, kilala mo naman ako sa lugar natin. Kilala niyo ako mabait dun, pre, wala akong ano. Eh, yun lang siguro, dala lang ng bunso yun. Kilala mo ako. Kahit sila dun, mga sa lugar natin, kilala naman nila ako dun. Wala naman ako inargabyado ron. Tataon lang yun. Pero na sa'yo. Okay na po.
Sige, salamat po, Sir Romel, no? Thank you for taking the call, no? Na syempre na-appreciate ho natin na humaharap, no, instead na hindi nag-uusap, no? Maraming salamat, Sir Romel. We really appreciate din sa side ninyo na to come, well, not come here, no, pero magsalita po tayo sa ating dalawang complainant. Salamat po, Sir Romel.
Salamat din po.
Salamat. Okay, thank you. So, sige, at this point, narinig na ho natin si Police Colonel Herente, si Police Colonel Rodriguez, no? Yung ating staff will help you kung ano yung pwede ninyong gawin.
Opo. Sige po.
At yun lang.
Kakausapin na lamang po sa kabilang
Maraming salamat po.
Kakausapin sa kabilang room.
booth.
Sige po, salamat po.
Sige, salamat po.
Salamat po.
Thank you.